Inaanyayahan ko ang lahat na makiisa sa sagradong pagpupulong ng pananampalataya na ito, kung saan, sa loob ng isang linggo, itataas natin ang ating mga panalangin sa awit siyamnapu't isa. Uulitin natin ang makapangyarihang awit na ito ng pitong beses sa isang araw, sa loob ng pitong magkakasunod na araw, na sumasagisag sa pagkakumpleto at kasakdalan na nagmumula sa lumikha. Ang bilang na pito ay sumasalamin sa espiritual na kapunuan, na nagdadala ng mga pagpapala at proteksyon mula sa banal. Sa sandaling ito ng pagmumuni-muni, naghahanap tayo ng kanlungan at pasasalamat sa regalo ng buhay. Ang awit siyamnapu't isa ay isang kalasag laban sa kahirapan at isang himno ng pasasalamat sa pagkakaroon. Ang mga nanganganlong sa presensya ng makapangyarihan at nagpapahinga sa lilim ng makapangyarihan ay makakatagpo ng kaligtasan at kaginhawahan. Ang Panginoon ay aking kanlungan at kuta, aking Diyos, na aking pinagkakatiwalaan, ang pagpapahayag ng pananampalataya na gumagabay sa atin. Poprotektahan niya tayo mula sa mga bitag at sakit, na tinatakpan tayo ng kanyang mga pakpak na nagsasanggalang. Ang kanyang katotohanan ang ating kalasag, ang ating hindi matitinag na proteksyon laban sa mga kakilabutan sa gabi at sa mga panganib sa araw. Bagaman libo-libo ang maaaring sumuko sa ating paligid, tayo ay mananatiling buo, na nagpapatotoo sa banal na katarungan. Ikaw, Panginoon, ang aking kanlungan, nagawa mo na ang iyong tahanan sa kataas-taasan. Walang kapighatian ang dadating sa atin, walang kapahamakan ang tatama sa ating tahanan. Sapagkat inutusan niya ang kanyang mga anghel na bantayan tayo sa lahat ng ating mga lakad. Susuportahan nila tayo, na pinipigilan ang ating mga paa na madapa sa mga bato sa daanan. Sa mga leon at ahas tayo ay magtatagumpay, matatag na humahakbang sa mga puwersang nagbabanta sa atin. Dahil kumakapit tayo sa pag-ibig ng Panginoon, ililigtas niya tayo at itataas. Kapag tumawag tayo sa kanyang pangalan, sasagutin niya tayo, sasamahan tayo sa mga kapighatian, palalayain tayo at pararangalan. Sa mahabang buhay ay pagpapalain niya tayo at ihahayag ang kanyang kaligtasan sa atin. Sa matahimik na paningin, mamasdan mo ang kapalaran ng mga naliligaw sa landas, sapagkat ikaw, O Panginoon, ang aking pinakamataas na santuwaryo. Sa kaitaasan ng langit, iyong itinatag ang iyong kanlungan. Walang kasawiang darating sa akin, walang kapahamakan na lalapit sa aking tahanan, dahil binigyan mo ang iyong mga sugo sa langit ng misyon na protektahan ako sa bawat paglalakbay. Itataas nila ako sa kanilang mga kamay, pinipigilan ang aking mga paa na makatagpo ng mga hadlang sa mga landas ng buhay. Sa ilalim ng aking mga paa, ang leon at ang ulupong ay masusupil, ang anak ng leon at ang dragon ay masusupil, dahil ang pag-ibig na aking inalagaan para sa iyo ay ginagarantiyahan ang aking kaligtasan.
Ilalagay mo ako sa isang ligtas na lugar, sapagkat alam ng puso ko ang iyong banal na pangalan. Kapag tinawag kita, diringgin mo ako, sasamahan mo ako sa oras ng kagipitan, ililigtas mo ako at itataas. Bibigyan mo ako ng mahabang buhay at gagawin mo akong saksi sa iyong pagliligtas. Ito ang awit siyamnapu't isa, isang kanlungan para sa mga naghahanap ng kanlungan sa taguan ng kataas-taasan, sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Ang Panginoon ay aking Diyos, ang aking lakas na pinagkakatiwalaan ko, ang deklarasyon ng mga sumusuko sa kanyang sarili sa kanyang proteksyon. Ililigtas niya tayo mula sa mga nakatagong bitag at mapangwasak na mga sakit. Sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakahanap tayo ng kanlungan, at ang kanyang katapatan ang magiging kalasag na magsasanggalang sa atin. Hindi tayo matatakot sa mga kakilakilabot sa gabi, ni sa mga panganib na nakakubli sa liwanag ng araw, ni sa mga sakit na nakakubli sa mga anino, ni sa pagkawasak na sumisira sa tanghali. Kahit libo-libo ang mahulog sa paligid natin, at sampung libo sa ating kanan, walang makakarating sa atin. Sa pamamagitan ng aming sariling mga mata, masasaksihan namin ang mga kahihinatnan na nakalaan para sa mga naliligaw, dahil ikaw, O Panginoon, ang aking kanlungan, ang aking makalangit na tanggulan kung saan walang kasamaan ang makahihipo sa akin. Sa pamamagitan ng maasikasong mga mata, makikita mo ang hustisyang naghihintay sa masama, sapagkat ikaw, O Panginoon, ang aking kanlungan sa kaitaasan ng langit. Ang iyong tahanan ay ang kuta kung saan walang kasamaang makakarating sa akin, at walang salot na maglalakas loob na hawakan ang aking tolda. Sa iyong makalangit na mga sugo, binigyan mo ako ng utos na protektahan ako sa lahat ng mga landas. Aalalayan nila ako, pinipigilan ang aking mga paa na madapa sa mga bato ng tadhana. Sa ilalim ng aking mga hakbang ang leon at ang ahas ay masusupil, ang anak ng leon at ang ulupong ay madudurog. Sapagkat kung paanong minahal mo ako ng taimtim, ako rin ay magiging palalaya. Sa mataas na pag-urong, makakahanap ako ng masisilungan, dahil alam mo ang aking pangalan. Kapag tumawag ako, sasagot ka, makakasama mo ako sa oras ng kagipitan, aalisin mo ako at luluwalhatiin mo ako. Sa mahabang buhay, pagnilayan ko ang iyong pagliligtas. Ito ang awit siyamnapu't isa, kung saan siya na naninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay nagpapahinga sa lilim ng makapangyarihan. Sasabihin ko tungkol sa Panginoon, siya ang aking Diyos, aking kanlungan at aking kuta. Nagtitiwala ako sa Kanya, sapagkat ililigtas niya ako sa mga silo at nakapipinsalang salot.
Sa ilalim ng iyong mga pakpak ay makakatagpo ako ng pagtitiwala, at ang iyong katotohanan ay magiging aking kalasag at pananggalang. Hindi ako matatakot sa mga kakilabutan sa gabi, ni sa mga palaso na lumilipad sa araw, ni sa mga sakit man na nakakubli sa kadiliman, ni sa kapahamakan na tumatama sa katanghalian. Maaaring mahulog ang isang libo sa aking tabi, at sampung libo sa aking kanan, ngunit walang makakarating sa akin. Sa aking sariling mga mata ay makikita ko ang gantimpala na nakalaan para sa masasama, sapagkat ikaw, O Panginoon, ang aking kanlungan sa kaitaasan ng langit. Sa kaligtasan ng kataas-taasan, sa lihim ng kanyang presensya, ako ay makakatagpo ng kapahingahan. Sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan, ang aking kaluluwa ay mapayapa. Ipahayag ko sa Panginoon, ikaw ang aking ligtas na kanlungan, ang aking hindi matitinag. Tanggulan, sa iyo inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala. Siya ang tagapagligtas mula sa mga nakatagong panganib at mga kalamidad sa gabi. Gaya ng pag-iingat ng isang ibon sa kanyang mga anak, babalutin niya ako sa kanyang pangangalaga at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakahanap ako ng kanlungan. Ang iyong katapatan ay magiging baluti na pumuprotekta sa akin, ang kalasag na nagtatanggol sa akin mula sa mga takot sa gabi at ang mga panganib na nakakubli sa liwanag ng araw. Hindi ako matatakot sa mga kakilabutan na nakakubli sa kadiliman, ni sa pagkawasak na sumisira sa tanghali. Kahit libo-libo man ang mahulog sa paligid ko, at sampu-sampung libo ang mahulog sa aking kanang kamay, walang pinsalang darating sa akin. Sa pamamagitan ng aking sariling mga mata ay masasaksihan ko ang kaparusahan sa mga gumagawa ng kasamaan, sapagkat ginawa ko ang Panginoon, na aking kanlungan, ang aking tahanan. Walang kasawiang dadating sa akin, walang salot na lalapit sa aking tahanan. Sapagkat inutusan niya ang kanyang mga anghel na bantayan ako sa lahat ng aking mga lakad. Dadalhin nila ako sa kanilang mga kamay, upang ang aking paa ay hindi tumama sa isang bato. Magtatagumpay ako laban sa mga leon at ulupong, yayapakan ko ang mga ahas at mga dragon sa ilalim ng aking mga paa. Dahil kumapit ako sa kanya sa pag-ibig, ililigtas niya ako at bubuhatin ako sa isang ligtas na lugar. Pararangalan niya ako sa pamamagitan ng pag-alam sa kanyang pangalan. Kapag tinawag ko siya, sasagutin niya ako, sasamahan niya ako sa panahon ng kagipitan, ililigtas niya ako at bibigyan ako ng karangalan. Sa mahabang buhay ay bibigyan niya ako at gagawin akong saksi sa kanyang pagliligtas. Ang awit na ito ay isang kalasag para sa mga naghahanap ng kanlungan sa Panginoon. Maging gabay ang panalangin ito para sa pitong araw ng pagmumuni-muni. Ulitin ito sa tuwing nakakaramdam ka ng pagkabalisa, pagkabalisa, o pagod sa mga paghihirap sa buhay. Ipapaabot ng Diyos ang kanyang mga pagpapala at proteksyon sa mga naghahanap sa Kanya ng may pusong bukas sa banal na Espiritu. Amen.